Hello, good morning. Good morning. Ayun. Punta kami, sunduin namin si Kuya sa kanyang apartment. So, ayun, nagta-travel na tayo. Kasama si Yuta, si Papa, siya, syempre siyang nag-drive. At kumakain sila sa sakyan ng onigiri. What you call that? Onigiri. Ah! <laughs> Pa, say hi pa. Hi palangga. Jesus mama pinali. Ay, wag yun naminaw siya. So, ito na yung kalabasan ng ating buhok dahil maikli na siya para mag-flat siya dahil makati ang ulo ko kasi maikli na ba. Kaya ayan. Earrings, earrings. Para tayo nakapiras ng nakapisar o kupras dahil. Tag 50 ang kilo ba? Mahal-mahal. Joke. So, alis na tayo at ayan. 1 hour and a half mahigit yung travel namin.
していくみたいなのが結構見てて、
曲がるよね、この。曲がるよ。
Nagugutom na ako, Jai. Haraheta. Ayun, malapit na kami sa kanyang apartment and then, ayun. Pinamalengke ko siya ng konti. Kasi mag-uumpisa na ang kanyang tawag nito, school sa April
8. ちゃんどうすんの？え、一回ちょっと休むの？
Hindi, matiro na, matiro ay
もう来てるでしょ。
12時45分頃がベイズ着くな。
まだまだじゃん。たこ焼き買ってきたパパ。
Chokotoぐらいだけだな、一パック。Ayan, ito yung kali. Dito siya dumadaan. Ayan, mga kapitbahay na kuya.
車全然ねえ。
ああ、春休みだから書いたんじゃない？お、ないな。
全然ねえじゃん。
やった、泊まれ、あ、いるな。
泊まれるんじゃない？
大丈夫だよ。自転車めっちゃ止まってる。
ケントの自転車あっじゃん。
あ、帰ってきてる。帰ってきてる。
止めていいの？
ケントの自転車あるよ。
ちっちゃこいこと。 <laughs> ケントがこれ。まだ。
これはこれ持ってくんでしょ。
なんだっけ ?0221 米印だっけ？
で。うん。ゆうた、お願い。Ayan, dito na kami.
May sa ayun, bit-bit ko yung pinamalit ko sa Nandito na ina,
部活終わったんか。あの下の自転車うまいの？
右側の
うん。なんであんなに汚くなってんのよ。
いじめられた。
ボロボロじゃん。
あ、回っていいの？
いやいや。
おしゃれ、おしゃれ。うん。
あ、マジ？ <laughs>
これ何ぼすんだよ。
ハケンシャ
980円。
え？
980円。
980 円。
言うた合うよ、こいつ。ケント合わねえな、お前。
目に入るとやばいね。
目つぶったの。目つぶっ。
ああ、風呂掃除ってこと。
フリーこそ待ってくなべ。
まだ回んの？
いいか卵。どうする？どっちよ？Uwi na kami. Sinundo na namin si Kuya. Medyo kami ito. Ah, nani?
自転車持ってくるから。
Ah, そういうこと。Ang lamig. Lakas ng hangin, day. Grabe. Sobrang lakas. Dito nila. Isa iaakyat niya yung jidensya niya. At dito nila nilalagay yung, hala, natumba yung mga bisikleta. Dito nila iniiwan yung mga bisikleta nila. Oh. May parking yung bisikleta kasi. Ayan. Yasashi na, papa.
倒れるもんな。
Ay talaga ng aking asawa, oh. Buutan gid kay na siya. Bisag unsa nga kuan makakita siya nga tumba nga mga kuan iya gid na dati pa. Ang bait talaga nito. Taong to. Kahit ano makita niya pag ganyang ano, tinutulungan niya, lalo na yung te. Kinto お兄ちゃんでいいんじゃないかそこ。
待って。
Agoy. お兄ちゃんとパパでいいんじゃないかそこさ。Ginaw ko, manguli nami.
あ、このバッグ中に
Ayan, dito kami ngayon sa restaurant
まだ、
うん。
ramen.
めっちゃ まだ口。
Baba muna. Hi, baba.
ああ、流し込んだ。
Ay, yung miti na, waratin na, summa. Sili katawa ni ay. Ay. こっちでいいな、よへと。
なんで俺だけ。
こっちわ、すごいな。
Dito kami. Luluto si Lolo. Papa wa? 大丈夫？ネギラーメンお願いな。うん。
ネギ丼が3つ。
ネギの入んなかネギ。
はい、ネギ丼が3 つです。
すごい入る？
もう一つですか？はい、はい、はい。で、ネギ丼にはキムチがつきます。
どれ？
あれ。
あれ？こんなにいっぱい。カレーまで。いっぱい。お、美味しそう。いただきます。
はい、ネギ丼にキムチがつきます。
うん。
ネギ丼にキムチが一つあそこにあります。はい、つきます。はい、どうぞ。
うん。美味しそう。そう。うん。うん。うまい。
雪がないから走りやすくていいんじゃないの？
いや、だいぶ言ってからの
Dami din.
ああ、まだ、そんなに働いちゃダメなんだもう。
うん。So, ayan mga inday, mga inahan. Yosh. Ano yosh day? Kanina pa kami nakauli. Saksak sinagol day, Bisaya Tagalog day. Ayun. Ngayon, ihatod na nako siya kay mag-range siya ba mag-practice siya ng sports niya. So ito naman yung mag-ama ko kasi hindi sila aalis. Sila oh. Sila nag-practice sila diyan. Ay! <laughs> なんでだからよ、言わなかったからだべあんた。
言ったけど、行きたくねえっつうんだもん。
もったいないだって言うたいがないと。だからよ、相手になるから。今度ゲームだべ、一日いないから。
明日やるからいいみたいな。
Oh, manguli na, manglakaw na me. Ari barangay, kisas mama be. Dali dok. Ay, sis akong barangay. So, ayan na nga mga inday. Mga inahan.
Kahapon, hindi putol-putol yung vlog natin. Pasensya na kayo ha. At kahapon, kagabi, di ba umalis kami kahapon. Sinundo namin si Kuya sa kanyang apartment. Then ngayon, then pagkatapos ng pag-uwi namin, si Kuya kasi gusto niya mag-practice. Ayun, hinatid ko siya. Mula noon, hindi na ako nakapag-vlog ng continuation. Hala, ito. Ito pala yung susi ko. Akala ko nadala ni Papa yung susi ko. Pagkatapos, Chicha, bye-bye! Nag-bye-bye tayo sa ano, ating ibon, Adarna. Bye-bye. Mati na, kay Monosuro kara. Ayun, kinausap ko, sabi ko maghintay ka ha kasi ano tayo, magkakay mono, mag-grocery. Kasi bukas, start na ng aming trabaho. Tapos na ang kaligayahan <laughs> ng bakasyon for 5 days. Ngayon, practice siya. Hindi na putol-putol yung ating vlog. As usual, di ba ganun? Putol-putol talaga. Na, and then, ngayon ulit, doon sa apartment ni Kuya, di ba nakita niyo dito sa vlog natin na pinag tatayo ni Papa yung tawag nito, mga bisikleta na natumba sa hangin dahil ang lakas ng hangin day. Hanggang ngayon, super lakas. Ewan ko ba't ang lakas ng hangin this year. Ngayon, sabi, bilib naman talaga ako dito sa asawa ko ito. Kaya love na love ko kasi sobrang bait. At matulungin siya. Matulungin siya. Hindi, pag may nakita siyang, tawag nito, pag may nakita siyang, yung nahihirapan, tinutulungan niya. Hindi niya tinitignan lang. Hindi siya tumitignan. Hindi niya, talagang tinutulungan niya yung ano. May one time nga, may matandang nahulog sa bisikleta. Tapos, pila yung ano, yung traffic kasi, pila yung mga sasakyan, siya ang nauna. Tapos, tamang-tama, siya ang unang, dali ha, ilagay ko muna kayo dyan. Tamang-tama, yung sasakyan ni Papa, kasi papunta na siya sa trabaho noon. Mga 1:30 na, wala na siyang oras, mamadali. Ewan ko lang kung bakit, sa pagkakataon talaga na Ang daming-daming sasakyan na dumaraan. Ang daming sasakyan. Siya pa talaga ang yung matanda. Una, natingnan yung matanda. Tiningnan yung matanda. Ay, may matanda dyan. Pag tingin niya, may matanda. O, sige. Yun. Maya-maya, pag tingin niya ulit, kasi siguro yung matanda, papatawid, na out of balance siguro yung matanda kasi nagbisikleta, namalengke. Galing sa palengke yung matanda eh. May dala daw mga pinamili sa bisikleta. Ngayon, pag tingin niya ulit, wala na yung matanda. Pag ganun niya sa ano, sa tiningnan niya sa kabilang window, doon sa kanyang side mirror, ang matanda ay na ano, siguro out of balance sa bisikleta, nahulog. Talagang plakda yung matanda, as in. Tapos, bumaba si Papa kasi traffic eh. Bumaba siya sa sasakyan, inano yung wing, ano yung hazard ng sasakyan para maglamp yung magkidlat-kidlat yung light ba sa likod na naka-stop siya, sign sa stop siya sa sasakyan. Ngayon, dali-dali siyang lumabas sa sasakyan, tiningnan yung matanda, talaga plakda yung matanda, ang yung pinamili ng matanda, nagkalat yung pinag-grocery ng matanda kasi siguro sa sobrang bigat ng kanyang pinamili, bisikleta pati, wala pa yung matanda is wala siyang gaanong lakas, na out of balance siya doon sa pinamili siguro niya kasi mabigat. Ngayon, pagtingin ni Papa, dali-dali niyang binangon yung matanda, yung mga pinamili ng matanda, sabi ni Papa sa matanda, okay ka lang? Okay lang po kayo, ganito, ganyan. Ah, okay lang, sabi ng matanda. Okay, okay, daijobu daw. Ngayon, kasi yung matanda, eh, ano na siguro, nasa 80 years old daw. Tapos, yung mga pinamalengke ng matanda, pinaglalagay talaga ni Papa sa basket, doon sa cellophane at nilagay sa bisikleta. Sabi ni Papa, tawag, okay ka lang, tawag tayo ng ambulance. Sabi ng matanda, okay lang, wag, wag na, wag na. Pero siguro sa sobrang sakit nung, as in, na-plak na yung matanda eh. Na nakaganyan daw, na yung talagang flat na flat. Sabi ni Papa, tawag tayo ng, tawag nito, ambulance, tawag tayo ng yung mga kakilala mo, ganun, para sunduin ka dito. Sabi ng matanda, wag na, wag na, ako na lang ang uuwi daw. Yun, si Papa din kasi wala na siyang time eh, malapit na siyang malate. Malayo pa pati yung ano, yung workplace niya. Yung tatawa sa mga matanda. O sige na, ingat ka sa pag-uwi, sabi ni Papa. Pinaalis na muna yung matanda. Ha, yung mga sasakyan, pag tingin ni Papa sa likod ng sasakyan, da, ang grabe daw ang haba. Tinitignan lang daw siya. Walang tumulong na kahit isa. Si Papa lang as in.
Kasi naawa din naman kasi si Papa. Sabi niya, pag iiwan ko itong matanda, anong mangyari? Pag diretso, uunahin daw niya ang trabaho. Okay na siguro yung malate daw siya. Kaysa naman, makonsensya pa siya kung siya kasi mismo ang nakakita sa matanda. Tapos aalis siya. Aalis siya. Tapos parang walang bahala niya. Hindi, parang siguro, kung baga sa atin, sa salita natin na kung winalang bahala niyong matanda kung anong mangyari, kargo de konsensya niya for life. For life niyang kargo de konsensya niya, sabi niya sa akin, sabi ko, mas maganda yung ginawa mo, tinulungan mo yung matanda, kaysa naman unahin mo ang sarili mo, unahin mo yung trabaho, hindi natin alam na yung matanda kung anong mangyari. Wala talagang lumapit na, ni kahit isa doon sa kay Papa, tinulungan si Papa or what. Wala. Nakatingin lang daw yung nakahilera sa kanyang mga Hapon. Kababayan niya mismo, kapareho niya, kalahi niya mismo na hindi talaga tumulong doon sa matanda na as in nakakaawa. Sabi ko kay Papa, alam mo, sa mga gandang bagay, siguro tinest ka lang ni Lord. Kung gaano ka kabait na tao or kung gaano mo siya tulungan, kung paano mo siya tulungan, in-exam ka lang, binigyan ka lang siguro ng exam ni Lord na kung paano mo tulungan yung isang taong na nangangailangan ng tulong. Siguro, ganyan ang ginawa niyang exam sa'yo. Kumbaga sa eskwelahan, may exam, may test. Test tayo, di ba? Kasi ang Panginoon tinitignan yung bawat tao, bawat sa atin, kung paano natin tulungan yung isa't isa, di ba? Kung paano natin bibigyan ng tulong, kung paano natin bigyan ng pansin yung kapwa natin tao, siyempre nangangailangan din niya ng tulong. And then nung time na yon, sabi ko, Papa, may good karma ka sa ginawa mong ganyan. Hindi man darating sa iyo ngayon yung good karma na yan. One of these days, darating, babalik at babalik din sa iyo kasi hindi natutulog ang Diyos. Sabi kong ganyan sa kanya, the best good karma yan sa iyo kasi ang bait mo, mabait yung asawa ko, super bait. Kaya love na love ko yan. <laughs> Ayun, yun lang ang kwento ko sa inyo mga day. Kung sino mang nangailangan sa atin ng tulong, tulungan natin, huwag natin dedmahin kasi hindi natin alam baka kung anong mangyari, kargo de konsensya din natin, di ba? So napakaganda lang na ginawa niya yon sa matanda ni Papa.
ウィルの操作はとても簡単です。
Kaya Yun. Ang bait, ang bait lang ng aking asawa. Ganyan. Mabait siya. As in, bait. Naku, kung hindi lang mabait ang asawa ko, naku, matagal na ako umuwi ng Pilipinas. <laughs> O, diba? O sige, alis na tayo at mamalengke muna ako kasi back to reality na tayo bukas. At Monday na. Wala na tayong time bukas para mamalengke kasi baka may overtime kami kasi 5 araw nga kaming walang pasok. So, alis na tayo, mga inday. So, nandito na tayo sa bahay, mga inday. Nabitbit ko na dito sa loob yung ating mga pinalengke, no? Paparating na yung aking mag-ama. Yung ating ulam ngayon is, hindi ulam siya. Magsusoba lang tayo ngayon, no? Soba. Ang pagkain ng mga Japanese. Tawag dun ay noodles, babaga. Wala, maglalagay pa pala tayo ng ano, no? Ng gaas sa ating heater. Ay, wala yung mga bata. So, ako lahat ang gumawa ng mga gawain nila, no? Ilang beses ba ako namalengke ngayong araw na to, ngayong linggo na to, day? Tatlong beses yata, day. Ginoo ko, tabangi mga langit. Tabang mga langit, day. Ayan, mapagkain mga bata. Alam mo, ano, lahat pera lumalabas, walang pumapasok, day. Kaya mahirap ang ganitong sitwasyon. Taday, Machi. So, maghugas muna ako ng kamay, ha. Maya ulit.